Mayong hapon sa tanan, uh, ania kita karon sa ginatawag nato Barracuda Beach. O naa mi diri karon kay nag taping sa indie film.
Kim Panaguiton.
Eh, shot.
Mm. Shoutout, shoutout na lang natin sila. Shoutout sa mga sa Team Payaman. Ayan. Batiin mo si Karing.
Hi, Karing.
<laughs>
Mayong hapon. Bisaya
Isa si Rampadorang Inday, Jade's Diary, si Abrel.
Hello.
Ayan.
Good afternoon.
Mm. Isa, lahat ng tropa natin sa Facebook pala. Noong twenty twelve ba, saan, ka, saan kayo nag, ano, nag-duty ng mga panahon na yun?
Mm. Saan ako nag?
Pero baka makapiright tayo.
Ako yan. Hinto muna natin.
Mm. Dito sa Manila, nag, ano, nag, uh, nag-shoot kayo dito, doon na sa Cebu.
Sa Cebu lang. Kasi uh, before kasi ako na suma- sumalang sa ano sa pag-acting ko yan, nag-ano muna ako, nag, sumasali ako sa mga pageant ba. Doon talaga ako nag-una.
Mm.
Nung pa may mga mister mister barangay, tapos sa school, tapos sa city, tapos ano na, Pilipinas.
Pageant, mga Mister Bara, Mister Barangay. Mm.
So bali ako last na competition ko Manhunt Philippines, yun talaga yung ano ko. Yung Manhunt Philippines, yung sinalihan ko.
Manhunt.
Cebu yung nire-represent ko dati.
Mm, talaga. Nanalo ka doon?
Nanalo ako sa Cebu, tapos dito finalist lang sa Manila.
Ah.
Malalakas kalaban dito. O mga matatangkad pa, mga ano ba, mga
Oo, talaga. Matangkad sa'yo, eh, six-footer ka na eh.
hindi hindi pinalad eh, hindi pinalad ba.
Hindi pina... Sa, sa talent portion siguro. Ano ba talent mo noon?
Drama-drama.
<laughs> Nagdrama ka?
Drama-drama lang, oh.
<laughs> Yawa. Tinyente mo. <laughs>
Parang gano'n, parang gano'n.
Dapat ang mga dinrama mo doon, yung mga ano eh, yung mga mga piranha sa ilog, yung mga ganun ba? May short film with oo.
Pwede tayo lagyan ng swimming pool doon, no? Tapos, tapos gano'n na lang yung ano ba, actingan diretso ba, ano ba to?
Oo, Diyos ko Lord.
Sigurado, panalo agad.
O, ibig sabihin, so, sayang no, kung mga panahon na yun, kung nakapag, ano, kung nakamagkakilala na tayo no, no, natuloy-tuloy natin yung ano no, yung,
Kasi dati kasi kuya, hindi ako nag-ano, hindi kasi ako active sa social media ba.
oh,
Parang, example, nakapost lang, yun na, yun, yun na yun, parang ano ba, hindi ko, hindi ko, oh, pwede pa kumita dito, oh, oo,
hindi hindi ka aware na, uy, pwede pala tayong kumita dito sa ano, sa YouTube. Hindi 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 walang may nakapagsabi sa iyo ng gano'n, ano.
wala.
Kahit kasi nakita ko yung mga ano mo, yung mga previous na mga mga video mo na pinost ng mga director mo nung araw.
Mm.
Naka-mention lang yung pangalan mo kaya nandun yung mga videos mo.
Siguro ano ba, iba yung priority siguro ba.
Mm.
Pero nagpapasalamat pa rin ako sa ano, sa kanila kasi binigyan ako ng break na ganun ba na uh, maka ano ba, maka-try ng ganyan, ganung ano ba.
Ganong, oh, siyempre sino ba naman ang hindi maging proud na naging artista ka nung araw.
Uh,
Ako artista din ako eh. Ano lang, artista din ako eh. Ano lang, Ano sa akin, ah, tadtarin ng bala si Teniente Gimo. <laughs>
Yung mga ano, kwentuhan.
Horror, horror, horror films. Oh, buti to si Rampadorang Iday, ano to? Marami din tong mga pelikulang nagawa. Oh, tapos yung sa'yo, y- oh, Kiko Mans Films siya, ikaw,
Mga Kiko, Kiko Mans Film, di ba? Mans Film. Alam sa akin, pang ano lang ba?
w- wala lang.
Ah, pang local lang. Sa kanila, ano na yan eh.
Ah, so kilala sila, eh, no? May mga short films na sila.
Kilala, mga short film sila.
Malaking industriya na sila ngayon, no?
Oh, nakatry ako short films, tapos ano, ah, ano to, sa Channel forty-seven din ako dati, nakaano din, nakatry din ako. Teen, Teenage Diary.
Sa, ano yun? Tel- ah, teleserye.
Teleserye. Oh.
Parang kunyari, parang mga mata ni Angelita, mga panahon ng araw. O kasabayan mo siguro yon sila Romnick.
O parang ganun.
Ma, ma,
Pero ano siya, Bisayan ano siya, pero ano ba?
ah, Bisaya.
Bisa Bisayan teleserye siya. Yun kasi yung ano, yung kasi yung inano sa Bisaya na ano. Sa, sa Channel forty-seven yun.
Hmm, hindi ko na alam kung sab seven na lang at saka two ngayon eh.
Pe, alam mo yung ano, manok, manok ni San Pedro, pero ano ba yung mga agik-ik, yung mga ano, naka, nakasamahan ko na yun sa ano.
Ma-
Tapos ay yung naka ano ako, nakatry ako sa Lamok sa Suok, doon doon talaga ako naka, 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 nakasama ko sila.
saan sa
Sa ano, first time ko yun nag-guest ako sa Lamok sa Suok dati. Yun talaga yung hindi ko maalis, Lamok sa Suok.
Lamok, Lamok sa Suok? <laughs> O sa mga ano, oh, ah, nandiyan kaya sa YouTube yan?
Okay, pero ano,
I-search ko ngayon, Lamok sa Suok.
oh, meron yan. Pero Bisaya yan, yung katatawanan ba?
Meron yan, ano. O, parang comedy siya.
Comedy, oh.
May ilang taon ka nung araw?
twenty, ano pa? twenty-two, twenty-three. Mga ganyan, mga ganyan edad.
twenty, oh, bata pa, no?
Oo.
Ibig sabihin nun, nagka-college ka na nun, hindi pa?
Nag-college na ako pero nag-stop ako dahil sa ano, yung sumasali talaga ako kahit saan ba. Kasi nung unang panahon talaga, kontisero ako ba, yun naman siguro.
Ah,
Kasi pag ano ka talaga ba, parang nagbe-venture ka pa sa ano ba?
bata pa, no?
Ba, oh, gusto mo ng ganito.
Pa, na- oo.
Parang ano ba, yung sa prime mo ba yung gusto, o gusto mo ba?
Pinuporsige mo pa kung anong gusto mo, no?
Pero, oh,
Ito, gusto ko to. Gusto ko talaga yung mag ah, rumampa-rampa. Gusto ko talaga.
mm, pero pagdating ng panahon talaga, maiisip mo talaga na ano, hindi siya stable ba, kaya unahin talaga yung ano, yung pag-aaral ba.
Dahil, ah,
Kasi darating yung panahon, mag-asawa ka na, may pamilya ka na, yung iba iba pa talaga yung ano, may pinag-aralan ka.
mm, kasi pag, pag dumating ang araw nga naman, halimbawa lang, masabi natin, wala ka ng project, hindi ka pa naman laos, artista ka eh. Pero halimbawa, wala ng project, medyo humina yung ah, film industry, so wala.
Mm, three oh, wala.
So gusto mo gusto mo talaga yan, nung na-realize mo bandang huli na mag-aaral ako, mag-seaman ako, seaman pa yung pinili mo.
Mm, seaman. Kasi nung unang pag high school ko talaga, seaman talaga yun.
Mag-seaman ako para
First choice ko talaga yan.
ah, gusto mo talaga mag-seaman.
Mm, para sisid ba?
O, so, mga seaman kasi mga seaman lolo, ah, mga seaman.
<laughs>
<laughs> Karing, humanda ka na karing kasi nga seaman pala to. Nako, magaling to sumisid karing sa mga ano, sa mga dagat.
Oh, magaling sumisid to. <laughs>
May mga training to. So, hanggang dito na lang muna yung ano natin, ang interview natin, yung ating pagkikipagpanayam kay Pagbabalik tanaw, yan ang mga pamagat na.
Mm.
Ano ba pamagat na dito? Balik tanaw sa nakaraan.
Balik tanaw sa nakaraan.
Ano, grabe, no?
Oh.
Starring Kim Panaguiton. Pero meron ka naman mga starring load, uh, role nung araw eh.
Mm, mga ano, mga mga pangalan talaga na yung ibibigay sa'yo pag ano.
<clears throat> Ano, ano, anong screen name mo nung araw?
Yung ah, screen name, screen name, screen name. Adonis, ah Adonis doon sa Child forty-seven, Adonis din dyan sa Florami ang Biktima.
Adonis? Yung, yung kanina, eh,
Tapos sa iba naman, ano, Miguel.
Miguel Moran.
Miguel Moran.
<laughs> Gusto ko yung Miguel Moran, talagang pang, pang, <laughs> pang <laughs> Hindi, kanina, yung nagme-makeup makeup ka doon sa interview, ano yung pangalan mo doon?
Parang ganyan. Parang pang pa, ma, parang bansa talaga yung ano ba, yung tunog ba, no?
Parang hindi ka Adonis doon eh.
Jan, Jan, Jan.
John, oo, John. So, dami palang role, ano? So, may, may Miguel, John, may Adonis, may
Adonis. Talaga yung sa ah, anong mas bagay sa pelikula ba? Kaya bibigyan ka ng ano.
uh, so, yun.
Pero yung talagang ano, yung talagang screen name na dinadala mo talaga, wala pa.
Sa buong ano mo, wala ka pa noon, wala ka pang bearing noon.
Wala pa talaga, wala wala pa. Parang ano, walang ano ba?
Oh, kaya pala may ganun pala, no? Kasi katulad dito, ilan, katulad dito sila, uh, sila Coco Martin. Alam ko hindi naman nila totoong pangalan yan eh.
Coco Martin na talaga. Mm, pero screen name dinadala na talaga nila.
Screen name nila, din, dinadala na nila kahit anong pelikula ang gagawin nila. Coco Martin na talaga sila.
Mm,
Tap, yun ang screen name nila na tumatak eh. So yun na yun, yun na.
tumatak sa ano. Yeah.
So sa'yo noon, mga panahon ng araw, wala pa.
Mm. Wala pa. Ah, may, meron na, merong pangalan na binibigay pero hindi ano ba, hindi consistent ba, iba-iba ba?
Ah, uh, um.
Example, oh ganito, ito ito yung ito yung ano ngayon sa role mo, yun yung ano mo, yung pangalan mo, tapos iba na naman sa next.
Sa role mo, ito pangalan mo dito. Mm. At, buo talaga.
Parang hin- iba-iba ba? Mm.
Okay, okay. So, yun. Maraming salamat sa pagbibigay ng, <laughs> ng info.
<laughs>
Grabe. Alam mo sa...
Maraming maraming salamat din sa ano, sa Red Horse.
<laughs> Hindi pa, hindi natin sponsor yan.
Ay, hindi sponsor pa.
Hindi, hindi, hindi sponsor yan. Ano yan?
Ay, sige, sige, tanggalin.
May bayad.
Sige, tanggalin natin.
<laughs> Oh, no.
<laughs>
Sige, until next time.
Oh, thank you.
Thank you so much. Bye.
Bye-bye.